Ang insurance po ay napaka-importante. Hindi po natin alam kung anong mangyayari sa sarili natin. Kahit po tayo naglalakad, kahit po tayo natutulog, o kahit kung anong ginagawa natin sa araw-araw. Good day sa inyong lahat. My name is Caroline Aseron from Edmonton, Alberta, Canada. Last October twenty twenty-two, I had an accident. I fell and hit my left face and forehead on the concrete while walking my dog, Era. Biglang tayo po ako at naramdaman ko na nawala yung front teeth ko and mahapding mahapdi yung face ko and forehead. Umuwi po agad ako at tinawagan ko yung partner ko para dalhin ako sa hospital. Pagtingin ko sa salamin, nakita ko malaki yung sugat ko sa face and sa forehead. Nung nasa hospital na kami, while waiting, naramdaman kong sobrang sakit ng kamay ko. Akala ko lang po, ang tumama lang sa akin yung face ko at saka yung ngipin, uh, bibig ko. Yung palang naapektuhan din yung aking left. So the nurse sent me right away to the x-ray and to have a C T scan. After that, um, the doctor came. He informed us na wala naman pong damage yung ulo ko, kundi meron po akong broken bones sa left hand ko. So, in-schedule po nila agad yung surgery ko. O, in-, kinast po yung kamay ko, and then after that, uh, they sent us home. So, nung nasa bahay na, nalaala ko na meron akong, uh, insurance from Orbis Victus. Kinontak ko po agad yung customer service at inask ko kung ano ang mga requirements at kung cover ako sa aking insurance from them. So, binigyan po ako ng instructions. So, I did it right away. And less than twenty-four hours, sinagot po nila. Napakabilis po ng pag-asikaso. Uh, I sent all requirements. Inask ko ang customer service na kung pwede, ay gamitin ko ang account ng kapatid ko. Wala naman pong naging problema doon. Napaka-helpful po nila and concerned sa, sa akin. So, natutuwa po ako. And then after, uh, a week or two, in-inform ulit ako at sinabi nila na ready na yung check at diniposit na sa account ng sister ko. Salamat, Orbis Victus, sa tulong nyo.